Anong klaseng katawan ba ang ibibigay ng Diyos sa atin sa langit? Kailan mismo ito ibibigay ng Diyos sa atin? Sino-sino lamang ba ang pagkakalooban niya nito? At ano-ano ang mga katangian at kakayahan ng ating magiging katawan sa langit? Bago tayo magpatuloy, nais mo bang makiisa sa pagbabahagi ng salita ng Diyos? Maaari mo itong magawa sa simpleng pag-like at pag-comment sa video na ito. Mas maraming react, mas maraming maaabot ang ating mensahe. Maraming salamat po sa inyong pagbabahagi ng mabuting balita. Ang katawan sa langit ay katulad ng sa Panginoong Hesus. Kaya kung paanong ang katawan natin ngayon ay katulad ng kay Adan na nagmula sa lupa, darating ang araw na ang katawan natin ay magiging katulad ng kay Kristo na nagmula sa langit. So ayon sa Biblia, darating ang araw na ang ating katawan ay magiging katulad ng sa ating Panginoong Hesus. Sa huling bahagi ng video ay pag-uusapan natin ang mga katangian at kakayahan ng katawang ito. Ngayon ay pag-usapan muna natin kung kailan darating ang araw na ito. Ayon sa Biblia, ito ay magaganap sa muling pagparito ng Panginoong Hesus. Mga minamahal, anak na tayo ng Diyos ngayon, ngunit hindi pa nahahayag ang magiging kalagayan natin. Ngunit alam nating sa pagparitong muli ni Kristo, tayo'y matutulad sa Kanya, sapagkat makikita natin kung sino talaga siya. Ang muling pagparito ng Panginoong Hesus ay ang hinihintay ng lahat ng mananampalataya. Ito ang tinatawag na rapture. So ano ba ang mangyayari sa rapture at paano natin nasabi na ito nga ang araw na makukuha natin ang ating katawan na katulad ng sa ating Panginoong Hesus? Ang araw ng rapture at ang katawang walang kamatayan. Sa araw na iyon, ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit kasabay ng malakas na utos. Maririnig ang pagtawag ng punong anghel at ang pagtunog ng trompeta ng Diyos. Ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ang unang bubuhayin. Pagkatapos, ang mga buhay pa sa atin sa araw na iyon ay kasama nilang dadalhin sa mga ulap upang salubungin ang Panginoon sa himpapawid at makakasama na natin ang Panginoon magpakailanman. Isang hiwaga ang sinasabi ko sa inyo, hindi lahat tayo'y mamamatay, ngunit lahat tayo'y babaguhin sa isang sandali, sa isang kisap mata, kasabay ng huling pag-ihip ng trompeta, sapagkat sa pagtunog ng trompeta, ang mga patay ay muling bubuhayin at di na muling mamamatay. Babaguhin tayong lahat. Ang ating katawang nabubulok ay mapapalitan ng hindi nabubulok at ang katawang namamatay ay mapapalitan ng katawang hindi namamatay. Ayon sa konteksto ng binasa natin, ang pangyayaring ito ay tinatawag na rapture. Dito magaganap ang pagbabago ng ating katawan kung saan ang ating katawang may kamatayan ay mapapalitan ng katawang walang kamatayan.
Kung nais po ninyong lalong maunawaan ang rapture, I recommend you to watch The Bride of Christ TV. Ilalagay ko po sa description ng link ng video na may title na Katapusan ng Mundo Part 3, Ang Misteryo ng Rapture. Sa mismong araw ng rapture, tatanggapin natin ang ating bagong katawan at ang katawang ito ay walang kamatayan at ang katawang ito ang tinatawag na glorified body. Sa pagdating niya, babaguhin niya ang mga mahihina at namamatay nating katawang lupa at gagawing tulad ng maluwalhati niyang katawan. Gagawin niya ito sa pamamagitan ng kapangyarihan niyang sumasakop sa lahat ng bagay. Ito ang dakilang araw at katuparan ng pagliligtas ng Panginoong Hesus. Ang tanong ay, sino-sino lamang ba ang ililigtas ng Panginoong Hesus? Ang kaligtasan ay para lamang sa mga tunay na mananampalataya. Dahil sa biyaya ng Diyos, naligtas kayo nang sumampalataya kayo kay Kristo. Kaloob ito ng Diyos at hindi galing sa inyo. Hindi ito nakasalalay sa mabubuti ninyong gawa para walang maipagmalaki ang sinuman. So malinaw na sinasabi ng Biblia na ang mga ililigtas ng Panginoong Hesus sa araw ng rapture at pagkakalooban niya ng bagong katawan ay ang mga naligtas sa pamamagitan lamang ng biyaya ng Diyos. Ibig sabihin, ang mga tunay na mananampalataya pala ay ang mga taong lubos na nagpakababa at tunay na nagpasakop lamang sa ating Panginoong Hesus at sa kapangyarihan ng kaniyang pagliligtas dahil alam nila na hindi nila kayang iligtas ang kanilang sarili. Ito ang mga taong lubos na umasa lamang sa kapangyarihan ng pagliligtas ng Panginoong Hesus at hindi ayon sa kanilang sariling kakayahan. Ang mensahe tungkol sa pagkamatay ni Kristo sa krus ay kahangalan para sa mga taong naliligaw ng landas. Ngunit ito'y kapangyarihan ng Diyos para sa ating mga naliligtas. In short, ang katawan natin sa langit ay katulad ng sa Panginoong Hesus na may glorified body at ito ay ating matatanggap sa araw ng rapture at ito ay para lamang sa mga tunay na sumasampalataya sa tinapos na gawa ng Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo. Ang mga katangian ng ating glorified body. Ganyan din sa muling pagkabuhay ng mga patay, ang katawang inilibing ay mabubulok, ngunit kapag ito'y muling binuhay, hindi na ito mabubulok kailanman. Ang katawang inilibing ay pangit at mahina, ngunit kapag ito'y muling binuhay, ito'y maganda na at malakas. Ang katawang inilibing ay panlupa, ngunit kapag ito'y muling binuhay, ito'y panlangit na. Sapagkat kung mayroong katawang panlupa, ay mayroon din namang katawang panlangit. Ang mga katangian at kakayahan ng ating glorified body katulad ng sa ating Panginoong Hesus.
Sa unang bahagi ng video ay tinalakay natin na darating ang araw na ang ating katawan ay matutulad sa ating Panginoong Hesus. Basahin muli natin ang verse. Kaya kung paano ang katawan natin ngayon ay katulad ng kay Adan na nagmula sa lupa, darating ang araw na ang katawan natin ay magiging katulad ng kay Kristo na nagmula sa langit. Kaya alamin din natin ano-ano ba ang mga katangian at kakayahan ng glorified body ng ating Panginoong Hesus after resurrection. Pero bago yan, may isa pang clue sa atin. Ito ang itsura ng katawan ng Panginoong Hesus sa Mount of Transfiguration. At ang pangyayari dito ay foreshadowing ng kaniyang muling pagkabuhay. Kaya't mahalagang palatandaan din ito ng itsura ng ating katawan sa langit. Habang siya nananalangin, nagbago ang anyo ng kaniyang mukha at ang kanyang kasuotan ay nagningning sa kaputian. Bagamat hindi masyadong inilarawan ang itsura ng mukha, subalit malinaw na ang kasuotan umano ay nagniningning sa kaputian. Ikalawang katangian ng katawan ng Panginoong Hesus ay mayroon pa rin itong mga laman at buto. Ako talaga ito. Tingnan ninyo ang mga bakas ng mga pako sa mga kamay at paa ko. Hawakan ninyo ako at pagmasdan. Hindi ako multo. Ang multo ay walang laman at buto, pero ako ay mayroon. Pagkasabi niya nito, ay pinakita niya sa kanila ang kanyang mga kamay at paa. Ikatlo ay maaari pa rin kumain. Sa kagalakan nila at pagkamangha, halos hindi pa rin sila makapaniwala, kaya tinanong sila ni Jesus, "Mayroon ba kayong pagkain dito?" Binigyan nila si Jesus ng isang hiwa ng inihaw na isda. Kinuha niya iyon at kinain sa harap nila. Ikaapat ay mayroong kakayahang lumusot sa pader o mag-teleport. Nang takip silim na, ng araw na iyon, nagsama-sama ang mga tagasunod ni Jesus. Ikinandado nila ang mga pinto dahil sa takot sa mga pinuno ng mga Hudyo. Dumating si Jesus at tumayo sa gitna nila at sinabi, "Sumainyo ang kapayapaan." Bukod sa mga ito, ang katawan natin sa langit ay hindi na makakaramdam ng sakit at hirap. Papahirin niya ang mga luha sa kanilang mga mata. Wala nang kamatayan, kalungkutan, iyakan o sakit, sapagkat lumipas na ang dating kalagayan. At magkakaroon tayo ng panlangit na kaalaman. Sa ngayon, para tayong nakatingin sa malabong salamin. Ngunit darating ang araw na magiging malinaw ang lahat sa atin. Bahagya lamang ang ating nalalaman sa ngayon. Ngunit darating ang araw na malalaman natin ang lahat tulad ng pagkakaalam ng Diyos sa atin. Lahat ng katanungang mayroon ka ngayon ay iyong masasagot sa araw na iyon dahil ibibigay sa atin ng Diyos ang kaalaman na nagmumula sa Kanya. Maunawaan natin ang lahat ng bagay at makikita natin na tama lamang, nasa Kanya lamang tayo nagtiwala.
Ito ang ilan sa mga nakamamanghang katangian at kakayahan ng ating future body sa langit. Maaaring hindi pa ito ang lahat. Malalaman lamang natin ito pag dumating na ang araw na iyon na ang bawat sumasampalataya sa Panginoong Hesus ay maging ganap na. Kaya't mapalad ang mga tunay na sumasampalataya sa Panginoong Hesus. Alam natin na ang ating katawang panlupa ay parang bahay na ating tinutuluyan habang nasa mundo pa tayo, at ito'y masisira. Ngunit alam din natin na may inihandang katawang panlangit ang Diyos para sa atin na hindi mamamatay kailanman. Ang katawang ito ay ginawa ng Diyos at hindi ng tao. Dumaraing tayo sa ngayon dahil pinananabikan nating maisuot na ang katawang panlangit. At kapag nangyari ito, hindi na matatagpuang hubad ang ating kaluluwa. Habang nandito pa tayo sa ating katawan, dumadaing tayo dahil sa mga paghihirap, hindi dahil sa gusto na nating mamatay, kundi dahil sa gusto na nating magkaroon ng bagong katawan para mapalitan na ang katawang may kamatayan ng katawang walang kamatayan. Ang Diyos na rin ang siyang naghanda sa atin para tanggapin natin ang bagong katawan. At bilang katiyakan, binigay niya sa atin ang kanyang banal na Espiritu. Paki-comment naman po ang inyong pananaw sa paksang ito. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at maraming salamat din po sa inyong pag-like at pag-comment sa videong ito. Pagpalain kayo ng Panginoon.